Yo, yo, yo! Tony here. Isang mainit na hapon sa ating lahat. So ngayon guys, maghahanap tayo ng sunset spot dito sa Liloan. So ngayon nasa ano tayo guys? Nasa Kapulay so Market. So dito daw yung way papuntang papunta sa ano natin, sa spot natin. Actually guys, uh, kita ko lang sa sa ano sa Facebook yung uh, Apollo's View ang tawag nung ano na yun, spot na yun. So maganda siya pag ano, sunset, um, kasi overlooking, makikita mo yung Lapu-Lapu City. Uh, yun. Tingnan na lang natin kung ano yung makikita natin doon. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Okay, let's go.
Ay, papasok na tayo guys. Sana makita natin. <laughs> Sana ito yung ano, uh, totoo yung tinuro ni Google Map. Baka ma-scam tayo. <laughs> Tatanong tayo guys. Nay, asa dapit ang Apollo's View, Nay? Apollo's View ba?
Pwede ka ngadto da duol ra.
Asa man agi? Kini na?
Oh, ngadto. Oh.
Straight lang?
Straight ka na ngadto nya nay karsada para ana Apollo.
Ah, salamat.
Ngadto may
Salamat.
Rough road.
Ah, okay lang. <laughs> Thank you. So, guys, dito daw sa may bandang gitna. But no, rough road yung daan. So guys, ito daw yung way papuntang Apollo's View. So medyo ano siya, no, rough road, hindi siya simentado.
O sa mga nagbabalak na pumunta rito sa ano, Apollo's View, ah, uh, madadaanan din naman siya ng mga sasakyan. Kaso nga lang, uh, ano, rough road. Dire may Apollo's View? Ah, dito. Thank you ah. Ah, ito nga. Yan. Punta tayo dun, may ano dun, may mga tent. Tingnan niyo naman guys ang view. So makikita natin dyan yung ano, Liloan. Dito banda. So pag dito naman, dito, dito, dito yung ano, sa Consolacion, Pas, Pas City. Ah, yes, maganda yung view. Doon tayo sa bandang unahan. Wow. So guys, ito yung ano, makikita natin yung Lapu-Lapu. Ang ganda. Pag mamaya sunset dun oh. Ganda rito guys. Punta tayo dun sa kabila. Dito oh, kitang kita yung mga barko dito guys. Oh, wow. Dito tayo sa puno oh.
Two thousand years later.
Uuwi na tayo guys. Kasi hapon na. O yan, ito yung Apollo's View. Tayo dadaan sa kabila. Sa kabilang daanan. Tingnan natin kung maganda yung daan dito. Well, mas marami rito yung mga nagtitinda rito. Dong, asan ni gawas dong? Wala ka kabalo diri? Ha? Ah, sige. Ha? Pila ba pila bayad? twenty?
Balik pa ka do.
Dili na? Dito ko agi pikas, oh. Dito may bayad. <laughs> So, ayun, may entrance doon na twenty pesos.